Magandang araw mga kasiklista. Itong makikita nyo o mapapanood, ito yung karanasan ko nang ako'y pumadyak sa Cardiac Hill na naputulan ng kadena. Itong mensaheng ito, hindi naman ito para sa mga newbie. No, ito'y para sa mga newbie. <laughs> No, at saka para na rin siguro sa mga paalala lang sa mga veteranong siklista na rin, para sa inyo na rin ito. Tulad ko. So, talagang napakahalaga, no, sa isang siklista yung ano, yung kumpleto tayo sa ating gagamitin sa yung mga pang-emergency. Napakahalaga po talaga kung minsan nagiging kumpiyansa tayo pag pumapadyak. Pero alam nyo, napakahalaga talaga na yung ugaliin talaga po natin mga master na meron tayong baong interior, may baon tayong mga patch kit, at ano siya, reserbang gulong. No, meron tayo reserbang gulong, reserbang interior, at napakahalaga po yung missing link. Siguro, yun ang wag nating kalimutan mga master, yung missing link. At ayan, yung mga, yun napakahalaga. Tsaka yung mga air pump, ayan, napakahalaga po niyan talaga. Lalo na sa mga mawawalan ka ng ano, na magkakaroon ka ng ganitong problema na naplatan ka, naputulan ka ng kadena. Ako dito ha, talagang aral na sa akin tong nangyari dito mga master. Naputulan ako ng kadena. Ngayon, ito panoorin nyo. So i-vlog lang natin para ma-remind lang tayo para sa mga veteranong siklista at sa mga baguang siklista, para umpisa pa lamang marunong na tayo na dalahin natin yung ating ano, dalahin na natin yung mga pangunahing pangangailangan natin kapag tayo magbabike. So eto, panoorin nyo mga master. Cardiac tayo. So maganda panahon. Mapuno, okay lang. Enjoy lang mga master sa padyakang ito. Oh, yung mga sumama ha. Single file lang tayo. Single file. Oo, huwag kayong magdo-double line. Oh, ayan, ayan. Lalakas ng mga sumama sa akin.
Oh no!
Oh. Ayan. Bibira na. Ahon, ahon.
Wow.
Oh. Masokista. Tara.
Shout out at magandang umaga mga master. Umagang kay ganda. <sighs> Let's go. Cardiac Hill. So, padyak tuloy ang padyak ng buhay. Diba? Sa pag-uwi ng bahay, ayan na. Trabahong wagas na naman tayo. Sobrang ano eh no, mga master. Yung nakaka-stress kung minsan pagka mahina income natin dahil tali na tayo sa mga obligasyon, di ba? Kaya ganun talaga, no choice tayo kundi magkwentuhan na lang muna ngayon, di ba? Habang nag-aahon tayo sa Cardiac Hill, di ba? Oh. Habang nag-aahon, tuloy ang kwentuhan. Yung bang dahil tali ka sa obligasyon at hindi ka makakatakas sa mga bayarin, kapag ka mahina income mo, talagang ano, may stress ka, di ba? May stress ka. Ganun talaga eh. Kasi hindi ka makakaiwas sa obligasyon. Ganun pa man, okay lang. Pero hindi siya magiging dahilan para itigil natin yung ating exercise, ating pagpadyak. Alam niyo kung bakit? Lalo tayong manghihina. Lalo tayong... Ay! Wow naman, nag-aahon ako. Kasama sa aking karanasan. Dami ko ng video na ganito ah. Mangyayari. Ipunin ko at mai-compile. May dala akong ano, reserba. So wala naman akong dalang missing link. Grabe, putol. Yun oh. Paano kaya ako nito makakauwi? Makakauwi kaya ako nito? Sana may rumescue. Kung wala, yari tayo. Ang haba nito. <laughs> Ito tayo sa Cardiac Hill. Ayan oh. Grabe oh. Pero may napulot ako, hindi ko alam paano gagawin ko rito. Sana makauwi.
Yan, mga master. <laughs> Ang malas natin. Ay, ako, nagkukwento ako ng mga takbo ng buhay regarding sa pagiging stress. Pag walang income, nakaka-stress. Pero eto pa, kasabay nito. Yan, ang pinagputulan. Okay mga master, sige mga master, medyo dito muna ako. Okay, so nagtutulak na tayo. Eto tayo sa gate 1, nagtutulak tayo pa Paseo. So nagkakagulo yung ibang mga grupo na nakasama tayo sa GC. Kakagulo na sila. So tignan natin kung merong darating. Okay lang to. So isama natin sa ating vlogging. So shout out sa inyo mga master, I love you. So nagkakagulo yung ibang mga GC. Southside concern, MPG concern. So shout out sa inyo mga master sa iba pang grupo. Okay, tignan natin ha, kung may aabot. Kung wala, sasakay ako doon. Talagang sinadya ko, ngayon pa lang pwede na akong sumakay dito ng tricycle. Pero sinadya ko to na maglakad hanggang Paseo. Tingnan natin kung may aabot. Pagbigyan natin kung yung mga nagko-concern na nagme-message. O, si Master Paluloy, shout out ng Southside Fat Bikers. And si Jack Jack, shout out. So, diretso tayo ha. Ito tayo sa Paseo, naglalakad tayo. Papaseo pala, papaseo. Shout out.
Shout out. Nasiraan tayo, nasiraan. Ayan, mga siklista, ang dami. Mga grupo. Naputol! Ayun, mga tropa. So marami namang kakilala mga bikers, mga siklista. Ituloy lang natin yung sharing natin kanina kasi naputulan kasi ako ng kadena. Okay, alam niyo yung nagiging problema kapag ka may problema ka, o tayo na lang tukuyin natin, lahat na tayo general speaking. Ang nagiging problema kasi, kapag ka nagka-problema ka, paano ka din na ikaw ang nadadrive ng problema? Nakukuha mo ko, dapat ikaw ang nagdadrive ng problema. So sana, ayan, magrema sa inyo yung salitang ano, ikaw ang mag-drive ng problema, hindi ikaw ang i-drive ng problema, mga master. Paano natin dinadala? Kagaya ng nangyari sa akin, ginawa kong maging masaya nung naputulan ako ng kadena. 'Di ba? So, ganun ko kineri. Nung naputulan ako, in-enjoy ko pa siya. Tapos gumawa pa ako ng isang mensahe.
So, tatawid tayo.
Eto, panoorin na lang muna natin to.
Vlog. <laughs> Ayan. Si Boss. Si Manong Guard. Ano pangalan mo, sir?
Lorenzo.
Lorenzo. O yan, si Sir Lorenzo, Master Lorenzo. Jovan TaraRide. Ayan, ayan. Naputulan kasi ako ng kadena. Naputulan ako ng kadena. Papagawa ko. Okay, so tatawid tayo mga master, ha? Doon lang. Tara, ride tayo. So, ito na tayo. Ang problema, sarado pa si Bikeman. Pero may mga bike shop na bukas na. Eh, dito yung type kong magpagawa ngayon kay Bikeman. Kasi itong si Bikeman, kaibigan ko nung araw. Nung araw eh, no, ibig sabihin, kaaway ko na siya ngayon. Hindi. Yung may-ari nito, naging barkada ko, si Bikeman, si Jesse. Pero palagay ko, hindi na ako nakikilala nito. Kasi noon pa yun eh, nung nakatira ako sa Silang Cavite. Si Jesse, naging barkada ko to sa basketball. Tsaka ano to eh, maraming business dun si Bikeman.
Meron din yan dati siyang ano eh, taga Baguio. Alam ko. Tapos nagkaroon siya ng ukay-ukay dito sa may Target Mall. Ewan ko kung okay pa. So ito yung kanyang bike shop. Yan. Sarado pa. Yan. Abangan natin magbukas. Pero hindi ko alam kung anong oras ito magbubukas. Baka alas 10 pa. Mag-aantay ako ng ilang oras pa. Yan. So anyway, mag-iikot-ikot ako dito habang nag-aantay. So shoutout sa inyo mga master. Ito ako. Shoutout mga master. So kanina wala yan. So ka-open lang nila. So vlog lang natin. No? Ayan. Ganyan kahirap ang trabaho. Parang ang bigat, no? Everyday ganyan ang gagawin mo. Kanina wala yan eh, plain na plain. Nakita nyo naman siguro kanina sa video, no? Ito tayo kay Jesse. Yung bike shop ni Jesse. So kanina plain wala yan. Kalalagay lang yan. Ayan, naka-tent. Yan. So ini-imagine ko na ang bigat nito, no? Everyday ilalabas mo lahat ng mga bisikleta. Tapos pag closing ipapasok mo lahat ng bisikleta to. Eh hindi naman to nabebenta sa isang araw eh. Ayan. Ito mo kanina pa. Imagine ang daming bisikleta. Oh. Sana yan na rin eh, no? So ayan, bike man pa, bike man, bike shop. Vlog-vlog natin para hindi tayo mainip habang inaantay natin. Pangangatawan na natin to. Pangangatawan na natin. Isipin mo, kanina pa ako naghintay dito. Inantay ko magbukas. First time ko kasi dito eh, pumunta sa bike shop na to. Pero, tingnan mo naman. Yun, oh. Yun. Ganyan karami yung bike dito.
O yan, summer sale. Ate, mura talaga to, mga bike accessories. Mababa yung presyo. Tinatanong natin. Pero busy sila eh. Ayan. So, summer sale, oh, for bike parts accessories. Yan, napakadaming bisikleta, oh, labas sila ng labas. Pero quality. May mga frame silang mga mamahalin. May mga frame na mataas ang presyo. Ayan. Kaya mga master, tambay-tambay lang. May-ari nito si Jesse, taga Santa Rosa Heights. Nung araw kami, kasama ko naglalaro ng basketball yon. Oo. Pagka may mga dayo, kami ang lumalaro sa basketball. Pero big time na. Dating ano lang yun eh. At nakakwento kami, dating cigarette vendor lang sa Baguio. Bago nagkaroon ng pwesto dito sa may Target Mall, bago meron na nito. Ganun talaga eh, no? Kanya-kanya ng swerte sa buhay. Ayan. So ngayon, antayin na natin, pangatawan na natin ang paghihintay. <laughs> Kailangan matapos muna yan, may display. Ayan o, di-display sila na nagdi-display. So ayan, silipin niya, bike shop. Ayan mga master, at mo naman, punong-puno. Pero pa second time ko na to. Nung una, bumili ako dito ng group set. Group set yung binili ko dito. Pero hindi ko nakilala to eh. Boss! Oh, may isa. O sige mga master, mamaya naman, mamaya.